Yes.
Anyway, suportado ni Cesar Montano ang relasyon ni Sunshine Cruz kay Atong Ang kasunod ng kumpirmasyon ng kanilang pagmamahalan. Bagamat naghiwalay na sila ni Sunshine at naadal ang kanilang kasal noong two thousand eighteen, nanatili silang magkaibigan at may respeto sa isa't isa, lalo na para sa kapakanan ng kanilang mga anak. Eto na, kasi
Oo, pero eto eto na, pero congratulations ha, dahil pinick up nga ng mga ibang network at saka ng mga ibang ah, social at parang ah, showbiz ha, yung exclusive interview na yan ng Bilyonaryo T
Oh.
oh, ang daming
V, 'di ba?
Oo.
pumatol ah,
Correct.
Oo. Sa network ha, talagang ibang network talagang pinick up nila yung balita natin sa Bilyonaryo T V, yung
dahil talagang, yes.
Mm.
Yep.
pag-amin ni Atong Ang. Nag-meet na pala sila nung birthday ng anak ni Sunshine.
Oo.
Kaya parang ano, ah, tanggap ng mga anak ni Sunshine, even Cesar, dahil nag-shake hands sila. Yes, may
Correct.
Ay maganda naman yun, 'di ba?
sinasabi ka, kuya. Okay.
Tama, tapos parang ano siya, yung si ano si Sunshine Cruz na dati naman nung naghiwalay sila, hindi naman sila friendship ni Cesar eh.
Oo.
Naging friendship lang nung pagtagal at
Oo.
Oo, pagtagal na.
nakikita na sila sa mga okasyon ng kanilang mga anak, nagsasama-sama na.
Mm.
Nung kinuha nga yung reaction ni Cesar Montano, ang sabi niya, hanga daw siya kay Atong Ang sa pagiging man enough na
Yes.
Mm.
aminin yung kanilang relasyon ni Sunshine. Sabi niya, wini-wish ko sila na talagang maging masaya ang kanilang relasyon.
Mm.
Di ba? Eh si Cesar Montano naman, eh meron na rin naman bagong labi-labi, di ba?
Oo. Oo.
So okay na yun, di ba? Na talagang noon pa naman, alam na natin yung tuka-tuka nila sa ari-arina, doon sa ano, sa ano, di ba, sa bunga.
<laughs>
Confirm sila yung magjowa eh. Pero wala palang pag-amin. Pero ang maganda, at least lalaki ang unang umamin, di ba? Bang friendship, gano'n.
Yes, oo.
So congratulations, at least ngayon, open na kayo kahit anong gawin nyo sa buong mundo, pakita yung pagmamahal nyo, wala nang
Oo.
At saka mukhang happy naman si Sunshine, 'di ba?
magko-question. Oo.
Oo.
At happy rin, at happy rin kami, Sunshine!
Grabe! And thank you very much. Oo, thank you very much, Sunshine Cruz.
Yes, thank you very much, Sunshine Cruz!
Oo.
Mm.
Oo.
More and more atong ang sa
Oo, sa
Oo.
pagmamahal.
pinadala, syempre, thank you sa pinadala niyang gift sa
Thank you, Sunshine.
Yes, oo, sa
Philippine, sa P M P C, no? Thank you
Sa P M
P M P C.
so much, di
P C.
Maraming
Love you, Sunshine.
ba?
salamat.
Miss you. Iba na yung aking Facebook account.
Oo.
Alam mo na.
Mm.
Oo. And even ano, si Carmen Dolalas, KimPau United, thank you rin dun sa gift, sa parapol, di ba?
Ah, thank you. Thank you sa Parapol, Carmen Dolalas ng KimPau United sa Christmas party.
Tsaka si
Yes!